Pag uh, on natin guys, yung tubig diyan dadaan. Galing yan sa submersible natin. So sige. Yun, no? Lakas ng tubig guys. Okay. So ayan yung display niya.
Hello guys, good morning. Magandang araw sa lahat dyan. So welcome back sa aking channel N C M Mix VLOG. Ayun. Um, bago tayo magpatuloy guys, paki-pindot yung subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated guys sa mga video na i-upload natin. So ngayon, nandito tayo sa isang farm at meron tayong ikakabit. Mag-install tayo guys ng isang uh, submersible pump na deepwell, uh, one horsepower, uh, dito sa ano, uh, balon lang yung ating uh, kakabitan, yung source. So samahan niyo ko guys, at uh, sa mga hindi pa alam nito, uh, ituturo ko po sa inyo kung paano ito i-assemble or i-install. So ito siya guys. So andito yung unit, yung submersible natin, ayan. Ah, uh, one horsepower siya. So naka-separate pa siya. So ano natin, i-assemble pa natin to. Ah, uh, ano to? Isang one horsepower na deepwell submersible pump. Tapos slim, uh, bali three inches yung diameter nito guys. So ito pwede to sa drilling holes, uh, number four ang casing. Tapos dito sa balon pwede na rin. So sa iba guys, lagyan pa nila ng casing. So hindi na kailangan lagyan ng casing. Lagyan lang natin ng tali, tapos ihang lang natin. So okay na siya. So ganun lang naman kapag nasa drilling may casing, hindi naman nakatulong yung casing kung ma ano siya, uh, lagi naman siyang nakatayo dahil sa lubid. So kapag mag-install tayo ng ganito guys, kailangan may lubid para lagi siyang naka-hanger, kasi hindi pwedeng yung hose lang yung uh, magsisilbing ano niya, uh, hanging, kasi pwedeng maputol yung uh, uh, hose or ano, basta yung ano support niya, yung lubid talaga. So yun, i-assemble muna natin guys.
So yun guys, simbol natin yung pump. So ganito lang guys, patayuin lang natin. Tapos ito, sasalpak lang natin dito. Kasi may ano dito, may parang hiwa ba. So dito natin to iharap sa may wire. So kailangan tong ground natin dito, ilagay din natin tong ground para, ah, hindi, sa ano na to. Hmm? So dito sa ano, pinaka rotor nito, ayan. May spline, kailangan makasalpak sa dito guys, dito. Tapos itong kanyang buga dito. So bali ito pala yung kanyang pump guys, ito. Tapos ito yung motor. So yung motor nandito sa pinakailalim. Tapos yung pump dito sa itaas. So yung buga dito. So bali one and one fourth po yung nagbubuga ng pump na to. Tapos may sariling check valve. Yan o. So hindi na babalik, pwede na itong walang check valve guys. Hindi na babalik yung tubig kapag huminto siya sa pag-andar. So yun, salpak lang natin. Ganito. May apat na bolt. So pasok dito sa apat na butas. Yan, ganyan. <clears throat> Kung hindi pumasok, kailangan ikutin natin to. <clears throat> Ayun. Masok na. So, lagyan lang ng mga washer. Yeah. Washer, tsaka bago may plano, mura. Kuha siguro nilaglain eh. Sir, mga eh. Sige, hugot niya. So ito guys, ground.
Ayan. Tapos, ang kanyang cover. So may cover sa wire guys. Natin doon. Ayan. Dito po yung ano, yung cover. So bali dito, salpak natin to dito. Ano? Tapos meron siyang guard sa para hindi masugatan tong wire dito guys. So nung una hindi nila nilagay yun, no? Nagasgas na yung wire. So kailangan siyang may guard para hindi magasgas yung wire, hindi masugatan. So ganito. Kailangan i-clamp nito yung dulo. Parang may ano dito. At saka screw natin. Okay. So ganyan siya guys. So ito na po yung posisyon ha. So ngayon guys, lagyan natin ng bushing dito. Kasi magre-reduce tayo ng D one. Okay.
So dito guys, P P R ang gamit natin. Idudugtong lang. Tapos yung P V C sa taas.
Ag lagi ni mo.
So ito po yung wire natin para sa submersible natin. So may apat na wire to guys. Lipat tayo guys. Mainit. Agroy. Ay. <laughs> Ah, sige. Dugtong muna tayo ng ano, wire. Yung pagdugtong nito guys, hindi lang mag ano, magtapat ba? Lang may distansya, hindi na pwedeng kita kasi mamaya. So ito. Katapos nito, lagyan ng tape. Tape yung una natin para hindi magkaroon ng gasgas yung, sige, itong rubber tape madaling matusok sa ano, yung wire. Kailangan natin lagyan ng harang, kumbaga protection ba. So ganyan. Ito na. Tapos sunod na yung ano, sunod na to ang rubber tape.
Okay. Tapos yung brown. Yung brown guys. Electrical tape pa rin guys. So bali apat na wire yung idudugtong natin. Lagyan natin. Tapos ng rubber, electrical tape naman. Okay guys, so mamaya lang siguro guys kasi mahaba itong video. Kasi hindi madali yung pag ano. So mamaya na guys pagkatapos. So yun guys. Ah, meron na tayong na lagyan ng tip. So ganito lang yung pag uh, dugtong ng wire sa submersible guys. Ito. So bago natin lagyan ng rubber tape, so unahin natin ang electrical tape. Electrical tape tapos rubber tape. Pagkatapos ng rubber tape, electrical tape na naman. So ito guys, pabalutin na naman natin ng uh, rubber tape ito. So pagkatapos, babalutin na naman ng electrical tape. So yun, ito lang muna ng tatlo. So ito yung pinaka-importante. Itong isa, ito yung sa ground. So ito, lagyan natin ng uh, rubber tape na uh, buo-buo para magiging ano siya, mabuo siya guys. So, hindi siya magkahiwalay. Tapos dagdag uh, ano na, ano na rin, dagdag ng um, para masecure lalo, matibay siya guys. At talagang ano, uh, one hundred percent na hindi siya papasukan ng tubig ba. Kasi guys, kapag pasukan ng tubig tong wire na to, delikado. So kailangan masecure natin to na hindi siya papasukan ng tubig. Yan.
Dahil ito ay may kuryente. Dahil kuryente. Okay. So, yung tip, yung last natin. Electrical tape. Yan. Para protection to guys, para hindi masugatan yung rubber. Hindi magasgas ba. Kailangan talaga may topping. Ito yung topping natin. Para pag na sagi sa ano, semento, hindi siya basta-basta masugatan guys. So, ito. Sama na natin tong ground guys. Para maging isa na lang ba.
Okay. Ito na siya guys. Yan. Pwede na itong ilubog sa tubig. So mamaya. Pero maglagay muna tayo ng ano dito, tubo. So kunin lang natin ang ating ah, fusion machine. Dudugtong na natin yung ating P P R. Ang hirap mo guys. Yan. So ayan guys, dugtong na. So yung kabila na lang. So yan na siya guys. Oh. Ito na po yung itsura niyan. Yan. So ganyan niya yan. Pag pwede na natin ipasok yan. So pero pagkatapos ng ano, lagyan pa natin ng cable tie yung wire. Kailangan idikit natin yung wire dyan sa uh, pinaka pipe para yung ano guys, isa lang yung pagbunot natin at saka paglubog, isa lang, walang nakahiwalay nga na ano, kahit yung wire at saka tubo, kadikit sila. Pati yung ano, lubid, may lubid pa dyan. So lagyan muna natin guys. Dito guys, lagyan na tayo ng cable tie para dikit yung ano dito, yung wire.
Yan guys. Tapos natin lagyan ng ano, cable tie. So ngayon lagyan natin ng lubid. Ito. Ito yung itali natin. Okay. Ito na guys, ready na. Ah, ready na to. So ito yung kanyang control box guys. Ayan. Yan. Yan yung control box. Ito. zero point seven five kilowatts. So digital siya. May manual, may auto, may overload. So waterfall, water lock. Yan. May mga indicators. So may sensor siya guys. Kaso mababa lang ano. Yung wire niya kailangan dugtungan. Okay. So plaster natin yan kung saan. So doon lang siguro guys. Yan sa ilalim may mga may kalagay na yero. Sa ilalim ng yero natin ilagay para ano siya, hindi mabasa sa ulan. So okay.
Ne.
Alright guys, pasok na natin yung submersible natin. Wire ha, maput, matumba ng wire.
Wera. Gamay, kurang ng wera.
Ah. Yan guys. Pasok natin, teka lang, teka lang, teka lang. Hold on. Alright guys, pasok na natin. Yep. Eh. Eh.
Lord.
Ayaw lang. Lay, buhi na na, Lay.
Diretso lang, diretso lang. Ay lang.
<laughs> Lay.
Temrumipit yun. Ay, hapit yun eh.
Lay, buhi na ito na, Lay.
Pugi, pugi, pisi, pugi, pisi.
<laughs>
Alalay kay.
Butan bitaw ka, Lay.
Gigi.
Lay. Buhi na ito na, Lay. Lay.
Yan. Okay.
Lay, buhi na na, Lay. <laughs>
So guys, tapos na natin nakabit dito. Yan, dito na yung pwesto natin ng uh, panel box, yung control box ng ating submersible. Tapos meron tayong breaker dyan. Tapos dito sa gitna guys, lagyan pa natin ng uh, magnetic contactor kasi dito natin itadaan yung uh, float switch doon sa taas uh, sa magnetic contactor. So wala pang magnetic contactor guys kasi walang stock. So sa ngayon temporary lang muna to para makatesting tayo. So nandito na yung ating wire, nakakabit na yung para sa pump. Tapos ito yung ating sa sensor sa ilalim. Tapos ito plug lang muna kasi wala pa nga tayong uh, magnetic contactor. So uh, testing tayo ngayon guys. Sige, plug muna. So teka, pag uh, on natin guys yung tubig diyan dadaan, galing yan sa submersible natin. So sige, yun no, lakas ng tubig guys. Okay, so ayan yung display niya. So off mo muna, sayang yung tubig.
Eh, gamay ra pag tubig. <laughs> Gamay ra tubig.
So ito na. So ayan guys, for testing purpose lang muna sa ngayon kasi wala pang uh, magnetic contactor at kailangan nating i-ano muna yung ano, tubo sa paakyat doon sa tangke guys. Ayan, nasa taas yung tangke natin. Ayan. So yung tubig dito mula sa uh, pump natin, diyan natin ikakarga. Tapos yung supply, meron tayong nakaabang na bladder. So abangan guys. So ibubukod lang natin yung video diyan. So yung video natin sa ngayon dito lang muna. So yun, testing na natin. So nakita niyo, uh, mayroon ng tubig. So yung uh, control box natin gumana. So yung ano natin guys, itong wire na to, babaguhin pa natin yan. Uh, yeah. Papalitan natin ng uh, malaki-laki. So hindi na itong itong saksak. So mula dito sa uh, control box, dadaan muna dito sa uh, magnetic contactor. Tapos yung magnetic contactor dadaan naman dito sa pinaka breaker. So ayun guys, hanggang dito lang muna siguro.
So yun guys, tapos na natin na uh, install yung ating submersible pump. At yun, uh, testing na natin. At yun, gumana na siya. So ang kulang lang dito ay yung papunta sa ating overhead tank. So hanggang dito lang siguro tong video. Alam na natin kung paano iakyat ng tubig sa tangke guys. So yun, maraming salamat. Sana sa hindi pa nakapag-subscribe, pindutin niyo naman yung subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload natin guys. So maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Bye bye.